Isa nga po sa mga highlight ng State of the Nation Address or SONA ng Pangulo ay ang pagtutok or uh, pagtutok po natin sa presyo ng bigas. Kaya naman ang kapatid nating si Lala Laila maagang lumarga para kumustahin ang bentahan nito sa Kadiwa Store sa Kamuning. Lala Laila, magkano ba ang bentahan nila ng bigas dyan?
Angela Lalala! Good morning sa inyo! Good morning sa inyo! Ayan, may sumagot naman kahit na paano ng isa. <laughs> At least hindi tayo na zero.
<laughs>
Anyways, mga kapatid, good morning po sa inyo.
Okay.
Angela Lalala, bago ko sagutin yan, ha? Eh, dito muna tayo. Siyempre, naglibot-libot tayo dito sa Kamuning Public Market kasi nga, eh, nag-aalam-alam tayo, nagpa-price check tayo, kinabog natin ang D T I ngayong umaga kasi nga, tinitingnan natin ang mga presyuhan ng bigas. Alam na alam naman natin yan, hindi ba? Na bilang bahagi ng SONA ng ating Pangulo kahapon, mag-recap tayo, sinabi niya, napatunayan natin na kaya naman pala ang twenty pesos na kada kilo ng bigas nang hindi nalulugi ang mga magsasaka. At ayon pa nga kay P B B M, hindi ba, nasa one hundred thirteen billion pesos ang ilalaan para palakasin ang mga programa ng Department of Agriculture, Agriculture para mapalaganap pa yung twenty pesos kada kilo ng bigas. But wait, target pa. Sige po, daan lang, mami. Target pa ng Administrasyong Marcos Junior ang one thousand five hundred na Kadiwa stores sa buong bansa pagdating ng twenty twenty-eight. And ang uh, National Irrigation Administration natin, hindi ba, two hundred twenty billion pesos kada taon yung uh, pang-irigasyon na inilaan na budget ng uh, one point two na ektarya ng sakahan. Ito yung kailangan para maatim natin or ma-achieve natin yung pagiging rice sufficient ng bansa. Grabe, dumudugo na ilong ko. Sobrang pangmatalino nito. Pero yun nga ha, according to uh, the Philippine Statistics Authority, four hundred thirty-seven point seven four billion pesos. Sige lang po, huwag kayong yuyuko, okay lang po yun. four hundred thirty-seven point seven four billion pesos ang halaga ng agriculture at fisheries production itong first quarter ng twenty twenty-five. Yaan ay mas mataas ng one point nine percent kumpara noong first quarter ng twenty twenty-four. Pero bakit nga ba tayo kasi nandito, Tita El, sa Kamuning Public Market? Kasi hinahanap ko yung twenty pesos na bigas. Teka, teka, port, mm, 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 mm. Ay, eto pala.
<laughs> Eto, nahanap na natin yung twenty pesos na kilo kada bigas at eto nga ang tinatawag nila dito na kadiwa ng Pangulo. twenty pesos, nagbebenta sila dito ng twenty pesos kada kilo ng bigas. At tingnan nyo ha, sa ganito kaaga, Angela Lala at studio, may mga namimili na. Good morning! Mahiyain ka ba? Oo, sige. Okay lang nakatalikod, parang suspect lang. Kam- ilang kilo binili mo? Ilang kilo?
Lima po.
Lima. Kasi nga, lima lang naman talaga ang allowed, o, hindi ba? Ito ay para sa mga vulnerable sector natin, gaya ng ating mga senior citizens, four P's, mga single parents, P W D, at syempre ang ating mga minimum aid, uh, wage earners. Okay, bago natin kausapin ang may-ari ng tindahan, eh mag-rundown muna tayo ng presyo ng kada kilo ng bigas dito. Ang kadiwa, syempre alam naman natin yon, twenty pesos kada kilo yan. Ang well-milled rice, naglalaro po yan mula thirty-seven hanggang thirty-eight pesos kada kilo. Ang sinandomeng, forty-five hanggang forty-eight pesos kada kilo. Ang Japanese rice naman ay fifty-eight pesos kada kilo. Aha, ohayo gozaimasu, sabi ng bigas. <laughs> So, hindi ba? Ang Ifugao rice naman ay nasa sixty-three pesos kada kilo. Ayan. At dahil eto lang ang kaisa-isang nagbebenta ng twenty pesos kada kilo ng bigas dito sa Kamuning Public Market, kausapin na natin si Sir Javier Villena. Ayan ha. Sir, balita ko kayo ay fifty years nang nagbebenta ng bigas.
Yes, ma'am.
Totoo ba?
Yes, ma'am.
Parang hindi naman halata.
<laughs> Wala tayo eh.
So ilang taon ka na? Yun yung unang question. Ilang taon ka na?
Magsi sixty-eight, ma'am. sixty-eight years old.
Talaga? So ibig sabihin, eighteen pa lang ikaw?
Ah, uh, uh, ganun, mga kulang ka twenty. Kaya.
Oh, wow, grabe. O sige sir, kwentuhan mo naman kami dito sa iyong uh, twenty uh, pesos kada kilo ng bigas. Kamusta po ang bentahan natin?
Eh, mabuti naman po, mabuti sa, dahil nga po may limit na sa loob na isang buwan ay thirty kilos ang pwedeng bilihin.
Mhm. Mm.
Ano yung ina-allow dyan, yung thirty kilos?
Mm.
At eh, minaunawaan ng mamimili at yun naman ay alam nila.
Mhm. Oo, pero sir, nung mga nag-uulan, nung mga nakaraan, kamusta ang uh, tindahan mo? Marami pa rin bang nagpupunta ng palengke para bumili ng bigas o medyo naging matumal po ba siya?
Ganun pa rin po, ganun pa rin.
Aha. Sir, ah, o di okay pa rin.
Ganun pa rin ang bentahan.
Pero sir, sabi mo nga, di ba, um, kada linggo, every week, nakakapag-deliver ang N F A po sa inyo ng twenty hanggang sixty kilos o sako.
Hindi, ang, ang sa loob ng isang linggo, umaabot ng, loaded na yung two hundred kaban rice. Uh, yung per deli, ang deliver nila sa every one week.
Ah, okay. Okay, pero sir, ang tanong, yun po ba nauubos nyo sa loob ng isang linggo o may natitira?
Katulad po na ito, ititira.
Oh, ah, kaya nililimang kilo nyo na.
Uh, opo. Eh, opo. Uh, di pag alam po namin na wala pang thirty dahil na-audit naman namin dito, ibinibigay namin ng sampung kilo.
Ah. Oo.
Ganon.
Ah, So yun po pala yung Yun po pala yung secret.
Kahit na, yun ba? Opo. <laughs>
Yun yung technique. Ayan, may bibili. Bibili yata si Sir. O sige, Sir, ituloy natin yung ating daldalan, yung ating chikahan mamaya, ha.
Meron. Opo. Opo.
Medyo, ibabalik ko lang sa studio kasi parang gusto ko na rin subukan tong ano mo eh, tong N F A rice.
<laughs> Ay, ma- mas, masarap po yan.
Pag may, eh kaya lang, baka hindi mo naman ako pagbentahan kasi baka sabihin mo, hindi ako vulnerable sector, mukha lang akong vulnerable sa pag-ibig.
Masarap, masarap, masarap. Bibigyan ho lima kilo. <laughs>
Oh! <laughs> Okay, Angela!
Five kilos pwede.
Five kilos pwede. O, sige.
<laughs>
Angela, balik muna sa inyo sa studio kasi alam mo ba, etong tindahan ni Sir Javier, hindi lang basta N F A rice o Kadiwa rice ang binebenta. Marami pa siyang iba't ibang klase ng bigas. Naku, didiskubrihin natin yan sa pagbabalik ko mamaya. Pero for the meantime, balik muna sa inyo.
Abangan ko na lang mamaya yung joke mo. Maraming maraming salamat, Laila. It's time na nga para sa ating La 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 Larga. Kaya po balikan na natin si La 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 Laila na lumarga po ngayon sa Kamuning Public Market para silipin ang bentahan ng bigas sa Kadiwa Store. Laila, ano pa ang, ang, uh, iba't ibang klaseng bigas dyan?
La, Angela, la, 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 la. Nako talaga, dito talaga lumarga ang D O T D, D O T T D natin. <laughs> Ang ating Duster of the Day dito sa Kamuning Public Market. Alam mo maganda dito, Angela, la, la, la. Eh, eh, dito pa lang sa pagpasok mo pa lang, meron na silang price monitoring board. O, di ba? Tingnan mo, andyan lahat ng presyo, pati ang tilapia! Live! Charing! <laughs> two hundred pesos kada kilo. Pero balik tayo sa bigas, ha? Kasi yung tindahan ni Sir Javier, pagpasok mo pa lang, andito ni. O, oh, yun, no. Ayan, no. Sir, oh, nagbibilang na ng pera. Magkakadadadadadada. Ako na magbibilang. five, six, seven, eight, nine, fifty. Kinulang pa ng fifty, one thousand na. Pero nakakarami na to si Sir Javier kanina eh. Nakita ko, ang dami talagang pila rito. O, Sir Javier, kwentuhan mo kami. Dito tayo, dito tayo. So, eto yung itsura ng binibenta natin na twenty pesos na kilo, kada kilo ng bigas.
Nambig.
So ano po ba yung pagkakaiba niya sa ano sa forty-eight pesos at forty-nine pesos? Ayan, sige po. Kayo magkwento.
Itong ganitong klase po ay presyo lang ang pinagkaiba.
Oh. Presyo lang ang pinagkaiba, pero yun nga po, parang ang pansin ko, no, mas marami siyang yung hindi ganun ka um, puti.
Iba. Ari po ang totoo po na rin, sabihin ko po ang totoo.
Sige, anong totoo?
Ari nakaraang na maraming buwan na, halos mag-ano na, yung umpisa-umpisa pa nitong ating bagong Pilipinas, ang presyo nito ay forty pesos, itong ganitong klase.
Sabihin mo ang totoo. Gusto ko yan. Mm. Oh. Oh. Mm. forty pesos. Oo. Yung N F A rice.
Ay, yung ganitong klase ng puti, ay yan ay ang presyo na yan ay forty pesos.
Oo, oo. forty pesos.
Alam na alam nila yan.
O ngayon, ikaw maligaya ka ba dahil twenty pesos na lang kada kilo?
Ay sadya pong maligaya, ay tayo po ay talagang ating idol, ay yan ang ating kagalang-galang na Senior at Junior. Eh noon pa tayo, doon na ngayon, dito pa rin tayo.
Oo.
Ako hindi aalis diyan hanggang ako nabubuhay.
Ah. Okay. O sige, so eto, twenty pesos. Ano, eh, itong forty-eight pesos, ano ba, mas mahaba ba yung grains?
Ay, ito yung five
Parang ang pansin ko kasi tinan nyo, pag pinagtabi, parang mas mahaba lang yung grains.
five percent, five percent. five percent po ito, five percent.
Ano ibig sabihin ng five percent?
Ayan ay dumaan sa ag-agan.
Ah, hindi maalsa.
Hindi po, yan po ay inalis nila yung maliit, kaya five percent ang tawag.
Ah, I see. Pero, okay.
Wala pong maliit siya. Kaya lilimang porsyento na sa isang daang mm, porsyento.
Ah, eh ito sir, ito, itong forty-nine.
Lilimang porsyento. Eh, ha, ganun din po ang ano na yan, ang ang klase.
Ganon din siya.
Opo.
Okay, eh sir, pag medyo nakaka-L L, si Tita L sa buhay, yung uh, medyo gusto ko yung parang brown rice, red rice, black rice, meron ka bang ganon?
<laughs> Meron po.
Oh, halika na, turo mo sa akin, nasaan? Na, ay, dog food to eh.
<laughs> Ano po, ano po, <laughs> ano po.
<laughs> Saan, saan yun? Ay, eto! Sige, kunyari, donya ako ngayon.
Ito, ito po, ito po.
Oh, gusto kong bumili.
Yan.
sixty-five pesos kada kilo ng brown rice. Bakit po? Ano ba pagkakaiba nitong, uh, ano, yung, yung grains din, yung itsura niya, no?
Ang pagkakaiba po niya nasa sa tubig presyo at saka yung klase ng bigas.
Tsaka yung kulay. Ah, oo.
Ano po yung brown rice, yun ay red rice, yun ay black.
Oh, ayun. Eh, talaga dapat din, <laughs> talaga dapat ginaganon, ano?
Kaya magkakaiba ng presyo. <laughs> Kaya magkakaiba ng presyo.
<laughs> Sinusot. Eh, ito, ito, ito. Ito yung ano eh, nag-good morning. Ito yung sabi, Ohayo gozaimasu! Ayan yung Japanese rice.
Japanese rice.
O, di ba? Ang ganda ng grains niya. O, tingnan nyo, ang liliit. Ito ba yung ginagawang maki?
Opo.
Ang sarap naman. Ito yung malambot, di ba?
Opo.
Ay, yung Japanese gohan yata ang rice. O, anyways, oh, malagkit.
At dito po sa Malagkit, ito po ay talaga ibinaba ko na rin ang presyo.
Parang, parang nung ano, nililigawan mo yung asawa mo, malagkit kung makatingin.
Opo, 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 opo.
Charing, fifty-eight pesos kada kilo.
<laughs> O yan po dati mataas po ang presyo na ibinaba na po natin.
Parang ang sarap tuloy. Magkano?
Yan po umabot po ng mga sixty-five or sixty-eight.
Ah, so bumaba. Very good.
Ibinaba na din po natin.
Okay. Eh, sir, balita ko, trending tong isa mong uh, bigas dito na imported.
Ito po.
Ito, to, to.
Ito po ang masyadong maano po ang presyo.
Controversial ba to o ma- ma- mabenta?
Controversial po ang presyo niya.
Mabenta sa'yo to?
Mabinta eh. Masya, ay yan po ay para po ang taga rito sa Metro Manila.
Bakit? Oh.
Masyado pong na-in love din sa variety na yan.
Malambot ba to? Malambot isain.
Eh masarap po, sabi nila masarap.
Ah, amoy.
Masarap daw po, malambot. Yan po.
Bango.
Eh, ya, ya, yan ang masyado nilang in, in sa kanila yan.
Mabango kasi. Sobra. Hindi pa man luto. Mabango na. Okay. Eh, sir, pagka gusto kong pa-deliver sa inyo, saan ba? Paano ba? May number po ba kayo? Saan po ba namin kayo matatagpuan bukod sa pagpasok mo na andito lang kayo agad?
Meron po, meron. Meron po ang cellphone di yung mumurahin, ay pwede na po yun.
Ah, eh, paano yung pupuntahan kayo talaga dito? Sadya?
Pwede, pwede po itawag, meron po kasama ko ng Facebook.
O sige, anong number mo?
Ako po,
O, yung ano, yung tindahan nyo.
ang aking pong number na sa cellphone ay zero nine two nine, five eight seven three, nine nine two.
Oh. Okay.
Yan po ang aking ano, pang...
Ayun. Okay. Sir, magpaalala lang tayo. Baka nga may kasi mga pupunta dito para bumili ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Pag Monday, hindi kasi kayo nagbebenta. Tama?
Opo, sa linggo at sa Lunes.
Oh. Ayon.
Opo.
Sunday and Monday, hindi nagbebenta ng, dito tayo sir, ng twenty pesos kada kilo ng bigas.
twenty pesos.
Yun ay para mapagbigyan naman yung ibang klase ng bigas na maibenta dito sa tindahan ni Sir Javier. Am I right?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Correct! O paano, Angela Lalala? Hindi naman ako papayag. Medyo na-miss ko to eh. Knock, knock!
Who's there?
Sabi mo, who's there?
<laughs> Who's there?
Ayan. <laughs> Kamuning!
Oh, Kamuning who?
<laughs>
Kamuning out of the rain.
Yeah!
Woohoo!
<laughs> Pero sa, oy, ano, Laila, yung mga pusa daw natin dito sa ano, T V five, nakita din daw yung mga pusa dyan sa ano, kung nasaan ka ngayon.
<laughs> Kasi kakaulan lang, pero sana wag umulan. Oh.
Sabi daw nila, Kamuning! <laughs> Maraming salamat, Laila!
Oo. <laughs> Uy, tinawag ko nga eh. Tinawag ko talaga, Angela. Come, muning, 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 muning. Come, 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 muning. Ganon. Lumapit naman.
Thank you, Laila, Laila!
Oo. <laughs>
Mga kapatid, Angela Lagunzad Castro po para sa komprehensibo at makabuluhang balitaan at talakayan, mag-follow at subscribe na sa social media pages ng News five.